Dati, ang Venezuela ay may pinakamalaking reserba ng langis sa mundo, higit pa kaysa Saudi Arabia. Noong ika-20 siglo, tila walang katapusang kasaganaan ang bansa.
Ang mga residente ang nagbabayad ng presyo. Noong una, ang pinakamayamang bansa sa Latin America, ang sigalot ay naglugmok sa Venezuela sa matinding kaguluhang pang-ekonomiya.
Takot at desperado ang mga tao sa Venezuela, kaya milyon-milyon na ang tumakas sa ibang bansa tulad ng Estados Unidos.
Nagpapakilos ang Venezuela ng mga puwersang militar sa gitna ng tumitinding tensyon laban sa Estados Unidos.
Ngunit sa ngayon, milyon-milyong Venezuelan ang namumuhay sa matinding kahirapan. Nahihirapan makahanap ng pagkain, gamot, o kahit mga pangunahing bagay tulad ng malinis na tubig at kuryente. Dati, ang pera ay pangkarito ng grocery, ngayon halos tinapay na lang ang kaya. Sa pinakamatinding bahagi ng krisis, nagdadala ang mga tao ng malalaking sako ng pera para lang makabili ng maliliit na bagay. May mga tindahan na hindi na nagbibilang ng pera, tinatimbang na lang para mas mabilis. Ang pagkakaiba ng kung ano sana ang maaring maging Venezuela at kung ano ito ngayon ay napakalaki na parang ibang bansa na ito. Bakit naging ganito ang isang bansang dating pinakamayaman sa Latin America? Halina't balikan natin ang kwento mula sa pag-angat nito hanggang sa mga maling desisyon na nagdala sa pagbagsak nito. At pati na rin ang mga munting pag-asa ng pagbabago na nangyayari ngayon. Para maintindihan ito, balikan natin ang nakaraan. Noong early 1900s, iba ang Venezuela noon. Nagbago lang ang lahat noong 1920 nang dumating ang langis. Pagsapit ng 1950-S, dumagsa ang pera sa langis at nabago ang bansa. Ang mga lungsod tulad ng Caracas ay abala sa bagong kotse, magagandang gusali, at lumalaking gitnang uri na mas maginhawa ang buhay kaysa sa mga tao sa kalapit bansa. Noon, kabilang sa pinakamayaman sa Latin America ang bawat tao sa Venezuela na may gross domestic product per person na 7,400 dolyar at mas mataas pa sa ilang bansa sa Europa. Noong 1950 na katumbas ng mahigit 99,000 ngayon, ang langis ay hindi lang produkto. Ito ang puso ng lahat ng bagay. Ang langis ang nagpatatag ng middle class, nagbigay ng magagandang trabaho, at nagdulot ng katatagan sa bansa kumpara sa mga karatig bansa. Gumanda ang kalusugan, mas maraming batang nakapag-aral, at napadali ang buhay ng mga pamilyang nangangailangan dahil sa subsidya. Matagal na iniwasan ng Venezuela ang kahirapan at gulo na naranasan sa ibang Latin American countries. Akala ng mga tao, magtatagal ang magandang kalagayan. Dumagsa ang mga manggagawa mula Colombia, Portugal at Italia at naging sentro ng aktibidad ang Maracaibo, kung saan dinadala ng mga barko ang krudong langis sa buong mundo. Tinawag ang Venezuela na nagniningning na bituin ng Latin America, ngunit masyado itong umasa sa langis. Halos lahat ng pera ay mula lang sa isang bagay, kaya hindi napalago ang ibang negosyo tulad ng pabrika o sakahan. Kapag mataas ang presyo ng langis, maraming pera ang gobyerno.
Pero kapag mababa, agad may problema. Noong 1980 bumagsak ang presyo ng langis mula dolyar 35 hanggang wala pang 15 dolyar kada bariles. Kaya nagkaroon ng malaking utang, pagtaas ng presyo, at galit ang mga tao sa Venezuela. Noong 1989, umabot sa 84% ang implasyon at nagkaroon ng kaguluhan sa Caracas dahil sa taas ng gastos sa pamumuhay. Maraming namatay sa tinaguriang Caracazo. Noon, inaangkat ng bansa ang karamihan ng pagkain dahil hindi kayang tapatan ng mga sakahan ang murang imported na produkto mula sa kita ng langis. Ang pag-asa sa iisang yaman ay nagdulot ng mas malalaking problema at ipinakita ang panganib ng pagsugal sa langis. Sa kabila ng babala, kahit pagkatapos ng mahihirap na panahong iyon, hindi pa rin nagbago ang pamahalaan sa mga ginagawa nito. Ginamit pa rin nila ang pera sa langis para sa subsidya, programang panlipunan, at trabaho sa halip na ayusin ang ugat ng problema. Nang tumaas ulit ang presyo ng langis, tila naging maayos lahat. Natakpan ang mas malalalim na problema. Ang sobrang pagtutok sa langis ay nakasama rin sa mga lugar tulad ng Orinoco Belt, kung saan ang mga katutubong komunidad ay nakitang nasira ang kanilang mga lupa dahil sa pagbabarena at kakaunti lang ang napala nila, habang ang mga ilog at kagubatan ay nagdusa sa polusyon na nakaapekto sa kanilang pamumuhay. Pagsapit ng huling bahagi ng dekada 90, sawang-sawa na ang mga tao. Hindi umaabot sa lahat ang yaman mula sa langis. Nahihirapan ang mga mahihirap, habang ang mga mayayaman ay parang namumuhay sa ibang mundo dahil sa matinding hindi pagkakapantay-pantay na ipinakita ng Gini coefficient na 0.49 noong 1998. Marami ang nakaramdam na naiiwan sila sa yaman ng bansa, lalo na pagkatapos ng hirap noong dekada 80. Pumasok si Hugo Chavez na nangakong aayusin ang sistema at bibigyan ng patas na bahagi sa yaman ang mahihirap. Hindi siya tulad ng ibang leader. Noong 1992, tinangkang agawin niya ang pamahalaan sa pamamagitan ng kudeta, ngunit nabigo at nakulong siya, pero ginawa siyang bayani nito sa marami na galit sa bulok na sistema. Noong 1998, nangako siyang tatapusin ang korapsyon, lalabanan ang hindi pagkakapantay-pantay, at gagamitin ang pondo ng langis para sa mahihirap. Tumagos sa puso ng tao ang kanyang salita, kaya siya nanalo ng 56% ng boto at sinimulan ang Rebolusyong Bolivarian na nagbago sa Venezuela. Pag-upo ni Chavez, ginamit niya ang perang galing langis para tulungan ang mahihirap. Naglaan siya ng bilyon-bilyon para sa Barrio Adentro na mga klinika, bagong paaralan, at pamilihang mura ang pagkain. Mula 9%, halos zero na ang hindi marunong magbasa at magsulat noong 2005 at ang kahirapan ay bumaba mula 50% noong 1999 sa 27% noong 2006 para sa marami, lalo na sa mga kababaihan na nagkaroon ng mas magandang oportunidad sa trabaho at edukasyon. Tunay ngang gumanda ang buhay. Naging bayani si Chavez para sa kanila. Ang mataas na presyo ng langis noong 2008 Dolyar 147 bariles ang nagbigay sa kanya ng pera para tuparin ang mga pangako. Nagpatayo siya ng bahay at namigay ng subsidya para gawing abot kaya ang gas at kuryente. Hindi lang pinamunuan ni Chavez ang Venezuela. Sinubukan din niyang baguhin ang posisyon nito sa mundo. Ginamit niya ang langis para pondohan ang pamahalaan at makakuha ng kaalyado. Ang mga bansa sa Caribbean at Latin America ay nakakuha ng murang gasolina sa Petro Caribe, kapalit ng suporta sa pulitika. Madalas niyang binabatikos sa kanyang mga talumpati ang Estados Unidos at malalaking korporasyon, at dahil dito, naging popular siya sa mga taong nakakaramdam na hindi sila pinapansin o inaapi ng mga makapangyarihang bansa. Nakilala siya bilang tagapagtanggol ng mahihirap, kahit kinukwestiyon ng ilan ang kanyang paraan. Mabilis ang pagbabago sa Venezuela. Hindi itinago ni Chavez ang kagustuhang kontrolin lahat. Pinahina niya ang mga korte, mambabatas, at sentral na bangko. Tinitiyak na desisyon ay galing sa itaas. Isa sa malaking hakbang niya ay ang pagkuha ng kontrol sa Petróleos de Venezuela, Sociedad Anónima, kumpanyang langis ng Estado. Noong welga ng 2002 at 2003, tinanggal niya ang libo-libong bihasang manggagawa at pinalitan ng mga tapat na taga-suporta. Malaking epekto ang naging resulta ng desisyong iyon. Mula 35 milyong bariles kada araw, noong 1998 bumaba sa 25 milyon ang produksyon ng langis. Pagdating ng 2013, hindi pa doon natapos, patuloy pa itong bumaba. Sa simula, mukhang gumagana ang plano ni Chavez dahil mataas ang presyo ng langis at tuloy-tuloy ang pera. Mas mura pa ang gasolina kaysa sa bottled water, mababa ang presyo ng pagkain at maraming natulungan ng mga subsidya. Pero may kapalit ito. Nagsimulang mag-angkat ang bansa ng halos lahat: pagkain, gamot, at damit. Hindi nakalaban ang lokal na negosyo sa murang produktong pinondohan ng langis. Kaya nahirapan ang mga sakahan at pabrika. Sa pagitan ng 2000 at 2010, bumaba ng 20% ang pagmamanupaktura. Lalong naging dependent ang Venezuela sa mga inaangkat at dahil dito naging marupok ang ekonomiya. Malinaw ang babala. Kapag bumaba ang presyo ng langis, maaapektuhan ang buong sistema. Hindi tulad ng mga bansa gaya ng Norway na itinabi ang pera mula sa langis sa isang pondo na ngayon ay nagkakahalaga ng mahigit 1 trilyong dolyar. Ginastos ng Venezuela ang lahat. Walang backup na plano o salbabida. Delikado ang ganitong pamamalakad at bumalik din sa kanila. Sa puntong ito ng kwento, maaaring iniisip mong parang naranasan mo na ito dati. Hayaan mong ako ang unang magsabi sa'yo na hindi. Mukhang hindi talaga natuto ang Venezuela sa mga dating pagkakamali nito. Noong unang 2010 lumitaw ang mga problema, tuloy ang pagbaba ng lokal na produksyon. Noong 2014, 60% na ang ibinagsak ng produksyon ng pagkain mula 1998. Pagkatapos ay dumating ang pagbagsak, bumaba ang presyo ng langis mula mahigit dolyar 100 kada bariles hanggang sa maging mas mababa sa dolyar 30 pagsapit ng 2016. Malaking sakuna ito.
Natuyo ang pangunahing pera ng Venezuela at dama ito sa buong bansa. Dahil kapos sa pera, naghahanap ng ibang pagkakakitaan ang gobyerno. Isa sa pinakamalaking hakbang ng gobyerno ay palitan ang kita mula sa langis sa pamamagitan ng paglikha ng Arco Minero del Orinoco, isang napakalaking minahan na inilunsad noong 2016. Saklaw nito ang 12% ng teritoryo ng Venezuela, halos kasing laki ng Portugal. Matatagpuan sa katimugan ng bansa, ang lugar ay sakop ang kagubatan ng Amazon at tahanan ng maraming katutubong komunidad. Nangako ang gobyerno ng reguladong proyekto para pasiglahin ang ekonomiya. Ngunit nauwi ito sa kawalan ng batas, pagkasira ng kalikasan, at pag-abuso ng karapatang pantao. Sa halip na minahan na pinapatakbo ng estado na may tamang pangangasiwa, napuno ang lugar ng mga grupong kriminal, hindi rehistradong minero, at mga armadong gang na kilala bilang mga sindikato. Gumamit ang mga grupong ito ng mercury para kunin ang ginto na naging sanhi ng polusyon at pagkalason ng mga ilog at pinagkukunan ng tubig. Nagdulot ang mercury exposure ng seryosong problema sa kalusugan ng mga komunidad, tulad ng depekto sa kapanganakan at pinsala sa utak. Ang ilang mga leader ng katutubo na nagsalita ay pinatahimik o nawala na lang bigla. Kadalasan, napupunta ang kita sa militar, tiwaling opisyal, at armadong grupo imbes na sa estado o tao para pondohan ang sarili nila. Hindi lang nabigong proyektong pang-ekonomiya ang Arco Minero. Naging simbolo ito kung gaano kalala ang pagbagsak ng kontrol ng estado at kung paano ginawang sanhi ng mas matinding pagdurusa ng krisis ang likas na yaman. Pagpanaw ni Chavez noong 2013, pinalitan siya ni Nicolas Maduro na nangakong itutuloy ang pamana niya, ngunit hindi niya nakuha ang parehong suporta o presensya. Imbes na magbago, itinuloy niya ang pag-imprenta ng pera, pagpapanatili ng subsidya, at pagkuha ng mas maraming negosyo. Ginamit niya ang militar at dahas para manatili sa kapangyarihan at nakipag-ugnayan pa sa mga grupo tulad ng Ejército de Liberación Nacional Guerrillas ng Colombia para mapanatili ang kontrol. Napabayaan ang sakahan kaya bumaba lalo ang produksyon. Noong 2017, hindi nabayaran ng Venezuela ang 60 bilyon nitong utang at bumagsak ang ekonomiya dahil sa matinding hyperinflation. Noong 2018, tumaas ang inflation sa 17 milyon porsyento at nagdoble ang presyo sa ilang araw. Ang isang tinapay ay maaring maging 10 beses ang presyo sa loob lang ng isang linggo. Nawala ang ipon ng tao at halos wala ng halaga ang pera, kaya nagdadala sila ng bag ng pera para makabili ng pangunahing bilihin. Laging nagpapalimbag ng bagong pera pero kulang pa rin. Tinangkang ayusin ng gobyerno ang problema sa presyo at patakaran sa pera. Ngunit lalong lumala ang sitwasyon. Hindi makabenta ang mga tindahan sa takdang presyo, kaya walang laman ang estante. Mahaba ang pila para sa pagkain, gamot o gasolina, pero kadalasan wala ring nauuwi ang mga tao. Ang mga babaeng namimili para sa pamilya ang pinakaapektado ng ganitong pagsubok. Samantala, unti-unting bumabagsak ang Petróleos de Venezuela.
Sociedad Anonima ang state-owned oil company. Dahil sa korapsyon at maling pamamahala, bumaba sa 40,000 bariles kada araw ang produksyon. Noong 2019, dumami ang oil spill na sumira sa mga bayang mangingisda, hayop, at nagpakalat ng lason sa ilog at baybayin. Laganap ang korapsyon. Simula 1999, nasa 300 bilyon ang nawala sa mga lihim na account. Palihim na inilalabas sa hangganan ang murang gasolina para pagkakitaan. Kontrolado ng mga gang at militar ang pagkain at gasolina kaya mas nahirapan ang mga tao. Lalong tumaas ang karahasan, kaya mas maraming pamilya ang tumakas. Sa halip na solusyon, dahas ang ginamit ni Maduro. Hinarap ng mga nagpoprotesta ang tear gas at bala. Nakulong o nag-exile ang mga leader ng oposisyon at isinara ang independenteng media. Ang Venezuela ay mula sa marupok na demokrasya naging ganap na diktadura. Isinara ang pintuan sa mga bagong ideya o solusyon. Nang humina ang kontrol ng gobyerno, naghari ang mga grupong kriminal at ang iba sa kanila ay lumakas pa kaysa sa mga opisyal. Sa loob ng mga bilangguan, ang mga gang na kilala bilang parans ay gumawa ng sarili nilang mga patakaran at nagpapatakbo ng mga negosyo sa likod ng rehas. Kalaunan, pinalawak ng mga megaparans ang impluwensya nila lampas sa bilangguan. Sila ang namahala sa komunidad, naningil para sa proteksyon at pumili kung sino ang pwedeng manirahan. Sa ilang lungsod, pinalitan pa nila ang mga pulis. Yung totoong pulis, nagtatrabaho para sa kanila o umiiwas na lang. Nagpuslit ng gasolina, ginto, at pagkain ang mga armadong grupo, madalas kasama ang tulong ng sundalo o taga-gobyerno. Lumabo ang pagitan ng gobyerno at kriminal, kaya naapektuhan ang mga ordinaryong tao. Kapag nagkamali ka ng tao na makabangga, maging miyembro man ng gang o opisyal, maaaring mawala sa iyo ang lahat. Hindi lang ito tungkol sa krimen, kundi pati sa paglilipat ng kapangyarihan. Sa mga taong ginawang pagkakakitaan ang krisis. Pagsapit ng kalagitnaan hanggang huling bahagi ng 2010 is, hindi lang basta may problema ang ekonomiya, kundi tuluyan na itong bumabagsak. Bumagsak ang halaga ng pera sa hyperinflation, naubos ang paninda, at nawala ang pag-asa. Ang Venezuela, na dating pinakamayamang bansa sa Latin America, ay naging isa sa pinakamahihirap. Noong 2013, 2021, bumagsak ng 80% ang gross domestic product. Mas grabe pa kaysa sa ilang bansang may digmaan. Hindi lang ito tungkol sa numero, kundi isang trahedyang sumira sa pamilya at komunidad. Araw-araw, pakikibaka ang buhay. Walang pagkain sa mga supermarket, walang gamot sa mga botika. Nawalan ng mga pangunahing gamit tulad ng guwantes at malinis na tubig ang mga ospital. Sa brownout, flashlight ang gamit ng doktor sa operasyon. Para sa marami, makaligtas na lang ang layunin. Pinakamasaklap ang sinapit ng mga bata. Sa ibang lugar, 30% kulang sa nutrisyon. Noong 2018, Naghahanap na ng basura o nagpapalit ng gamit ang mga tao para may makain. Ang isang bansang dati sagana, ngayo'y nagugutom na. Noong 2019, 76 na milyong tao ang nangangailangan ng pagkain. Dagdag pa ang pagbagsak ng serbisyong pangkalusugan. Hindi na nagagamot ng ospital ang mga pasyente. Tumaas ang kaso ng malaria mula 36,000 noong 2009 sa higit 40,000 noong 2017. Tumaas ng 30% ang infant mortality mula 2013, 2016. Limitado ang access ng mga buntis sa pangangalaga, kaya nanganganib ang kanilang buhay at ng sanggol. Dahil sa mga brownout, sirang transportasyon, at kawalan ng malinis na tubig, parang imposibleng mabuhay. Lalong lumala ang kalusugan ng isip habang nadarama ang pag-asa at takot. Marami ang tumakbo sa pananampalataya o komunidad para makaraos. Dahil sa ganitong antas ng pagdurusa, milyon-milyon ang napilitang umalis. Pagsapit ng huling bahagi ng 2010, naglakad ang mga tao patawid ng mga hangganan na may dala lang na isang bag. Ang iba ay lumipat sa Peru, Chile, Estados Unidos o Europa. Naghihiwalay ang pamilya habang nagtatrabaho sa ibang lugar ang mga magulang at nagpapadala ng pera. Kadalasang iniiwan ang mga babae at bata sa pagsubok. Ngayong 2025, nasa 8 milyong Venezuelan na ang umalis ng bansa. Halos isa sa limang tao ito. Kaya kabilang sa pinakamalaking migrasyon sa makabagong kasaysayan, sunod sa Syria. Nahihirapan ang mga kalapit bansa, makasabay, puno na ang mga bayan sa hangganan ng Colombia. At naglipa na ang mga refugee camp sa Timog Amerika. Hindi lang basta trabaho ang hanap ng mga umalis. Marami sa kanila ay doktor, inhinyero, guro, at estudyante. Habang bumaba ang sahod, pati ang mga edukadong magagaling ay nawalang gustong manatili. Maliit ang kita ng mga propesor, kaya ang iba ay nag-resign at nagbenta ng merienda sa kalsada. Nawalan ng talento ang top unibersidad at nagsara ang mga laboratorio dahil sa brownout at kakulangan ng materyales. Noong 2013, 2022, higit kalahati ng doktor sa Venezuela ay umalis. Walang surgeon, espesyalista, at pangunahing pangangalaga sa mga ospital. Nagsara o nagpatuloy ang mga paaralan ng walang guro. Sa ilang liblib na lugar, nawala ang formal na edukasyon. Kakabigay lang ng nakakagulat na anunsyo ng YouTube. Nagbabayad ito ng 64 na milyon kada araw sa mga creator. Bakit? Kasi kulang ang YouTube sa mga creator. Kaya may mga video sa homepage mo na may mababa sa 1,000 views gaya nito. Hindi naman ibig sabihin na lahat kailangan mag-start ng sariling channel. Kung gusto mong magsimula ng YouTube or faceless channel, ngayon ang tamang panahon para gawin ito. Nagbabayad ang YouTube ng milyon-milyon araw-araw sa mga creator. At mas pinopromote na nila ngayon ang mga bago at maliliit na channel kaysa dati. Sigurado akong marami kang tanong kung paano magsimula at palaguin ang channel.
Madalas din kaming makatanggap ng email mula sa ilan sa inyo. At kaya napagdesisyonan naming ilagay lahat ng aming YouTube na payo sa isang YouTube video ng libre. Kung interesado kang magsimula ng YouTube channel, panoorin mo ang video na iyon dito sa YouTube sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o sa card sa iyong screen. Hindi lang ngayon naapektuhan ng brain drain, nag-iwan din ito ng butas sa hinaharap dahil umalis ang mga doktor, guro at inhinyero, kaunti na lang ang natirang nagtuturo o bumubuo ng nawala. Dati nang nagpapadala ng doktor sa ibang bansa ang bansa. Pero ngayon, hirap na nitong buhayin ang sarili nitong mamamayan. Para sa maraming kabataan sa Venezuela, tila imposibleng makatapos ng pag-aaral. Sa lahat ng panahong ito, sa gitna ng kaguluhang ito, napanatili ni Maduro ang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsisi sa Estados Unidos at iba pa para sa kanilang mga problema. Tinawag niya itong ekonomikong digmaan at isinisigaw ang sanctions na parang sigaw ng digmaan. Hindi lang itinanggi ni Maduro ang krisis, pinigilan pa niya ang tulong na makaliligtas ng buhay. Noong 2019 tumanggi ang gobyerno na papasukin ang makataong tulong na suportado ng United States at oposisyon sa hangganan ng Colombia dahil itinuring nila itong panghihimasok ng dayuhan. Sinilaban ang mga truck, isinara ang hangganan, at naging madugo ang sagupaan. Kahit ang mga neutral na organisasyon tulad ng Red Cross ay hindi rin pinayagang makapasok noong una. Hindi hanggang sa kalaunan pinayagan ang limitadong tulong na makapasok. Ngunit sa ilalim lamang ng mahigpit na mga kondisyon upang manatiling hindi ito ginagamit sa pulitika. Natakot ang rehimen na ang pagtanggap ng malawakang makataong tulong ay magiging pampublikong pag-amin ng kanilang kabiguan. Tungkol naman sa mga parusa, sa sisihan tungkol sa pagbagsak ng Venezuela, palaging nababanggit ang mga parusa. At may magandang dahilan kung bakit. Pagsapit ng late 2000 at 10 dekada humigpit ang hakbang ng kanluran. Una sa mga tiwaling opisyal, bago sa pangunahing yaman ng bansa, langis. Malakas ang epekto. Natanggal ang Venezuela sa global banking systems. Dahil dito, bumaba ang export kita at nawala sa bansa ang yaman na higit dalawang beses ng gross domestic product mula 2015. Bumaba ang pag-aangkat, tumaas ang implasyon at naipit ang gobyerno. Para kay Maduro, direktang banta sa kapangyarihan niya ang mga parusa. Para sa marami, parang mabagal na pagkalunod ito. Sabi ng mga kritiko, pinalala ng mga hakbang ang krisis dahil naputol ang supply ng pagkain at gamot. Iginiit ng mga taga-suporta na mahalaga ito para mapilitang sumunod ang rehimeng sumira sa demokrasya. Parehong may bigat ang dalawang pananaw. Pareho pa rin ang kinalabasan, na-isolate, nabasag, at napilitang humanap ng bagong masasandalan ang Venezuela. Nagmula sa di inaasahang kaalyado ang masasandalan na iyon. Nagbigay ng pautang, teknikal, at pampulitikang suporta sina Russia, China, Turkey, at Iran. Si China lang ay nagbigay ng mahigit dolyar 50 bilyon na pautang na suportado ng langis. Si Russia naman ang nagbigay ng kagamitang militar at mga sistema ng pagmamanman.
Tinulungan ng Iran ayusin ang napabayaang refinery, kaya nanatili ang rehimeng namamayani, ngunit may kapalit ito. Kapalit ng kanilang kaligtasan, isinuko ng Venezuela ang kanilang autonomiya. Ang mga teknolohiyang pangpagmamanman mula sa ibang bansa ay nagpatibay ng kontrol sa loob ng bansa, habang ang mga dayuhang concession sa pagmimina ay nagdulot ng polusyon sa mga ilog at nagpalayas sa mga pamayanang katutubo. Totoo ang tulong, pero hindi ito kailanman libre. Kahit na may mga kasunduang ito, patuloy pa ring bumababa ang produksyon ng langis. Mula mahigit 3 milyong bariles kada araw, bumaba sa wala pang 1 milyon ang produksyon noong late 2010 se. Nang bumagsak ang industriya ng langis, bumagsak din ang pera ng bansa. Ang bolivar, dating simbolo ng kalayaan, ay naging babala ng hyperinflation. Pinalitan ang pangalan, denominasyon at tinawag na Borva, Fuerte, Bolivar, Soberano, Dihito, Bolivar. Bawat pagtatangka ay nagtanggal ng mga zero sa mga perang papel sa pag-asang maibalik ang tiwala. Wala ni isa ang nagtagumpay. Bagamat bahagyang bumuti ang implasyon, nananatili itong nasa 180% at humihina pa rin ang tiwala. Nawala ang tiwala ng tao sa pera kaya nagsimula silang mag-impok gamit ang dolyar, ginto o kalakal. Sa araw-araw na kalakalan, sabon, bigas, at diaper na ang pamalit sa pera, patunay ng kawalan ng tiwala sa sistemang pinansyal. Sa huli, tinanggap ni Maduro ang paggamit ng dolyar. Opisyal na itong pera, nakalista sa dolyar ang presyo, at pati mga nagtitinda ay tumatanggap na rin nito. Para sa mga may access sa dolyar, kadalasan mula sa padala ng mga kamag-anak sa ibang bansa, naging bahagyang mas madali ang buhay. Noong 2023, mahigit dolyar 4 bilyon kada taon ang pinapadala ng mga Venezuelan abroad na naging mahalagang salbabida. Nagkaroon ng bagong pagkakabaha-bahagi dahil sa bagong ekonomiya. Ang maliit na elite ay kayang mamili sa mga mamahaling bodegones, habang karamihan ay hindi pa rin kayang bilhin ang mga pangunahing pangangailangan. Ang matatandang walang pamilya sa abroad ay naiwan mag-isa. Ginamit ni Maduro ang dollarization para palakasin ang kanyang pamumuno. Binuksan niya ulit ang mga kasino, niluwagan ang presyo, at inanyayahan ang dayuhang mamumuhunan sa mamahaling hotel. Ipinagmalaki ng opisyal na estadistika ang 93% na paglago ayon sa pamahalaan noong unang bahagi ng 2025. Kalaunan, naging 6% ito, pero nagbabala ang International Monetary Fund na pwedeng bumagsak ng 4% ang ekonomiya. Sa kabila ng mga bilang, iba ang totoong nangyayari araw-araw. Nanatiling sira ang mga imprastruktura. Patuloy na nakakaranas ng madalas na brownout ang mga kanayunan, palaging pumapalya ang mga sistema ng tubig at nagkakandurog ang mga kalsada. Nakapako pa rin sa 130 boloves o dolyar. 350 kada buwan ang minimum na sahod mula 2000 Hindi matatakpan ng estadistika ang katotohanang yan. Kaya, nasaan na ang Venezuela ngayon? Sa 2025, nasa kakaibang limbo ang bansa. Hindi na ito bumabagsak sa bilis ng mga nakaraang taon, pero hindi rin naman talaga ito nakakabawi. Nag-iba ang takbo ng araw-araw na buhay. Dumami ang paninda sa mga tindahan at napapakalma ang presyo dahil sa malayang pag-ikot ng United States dollars. May mga negosyong nagbukas muli, pero mababa pa rin ang sahod, hindi maasahan ang serbisyong pampubliko, at marami pa ring Venezuelan ang nahihirapan sa kabuhayan. Hindi pa tapos ang krisis, nag-iba lang ang anyo nito. Sabi ng gobyerno, umabot na sa 90,000 bariles sa araw ang produksyon ng langis at tumataas daw ang gross domestic product. Ngunit salungat ito sa tunay na kalagayan ng mga tao. Sa labas ng pangunahing lungsod, madalas pa rin ang brownout. Problemado ang tubig, kulang ang gamot sa ospital. At salat ang guro sa paaralan dahil sa pag-abroad ng marami. Hindi pantay-pantay ang tinatawag na pagbangon. May ilang bahagi na umuunlad pero napapalibutan ng malawak na pagkaantala. Lalong lumalim ang pakiramdam ng kawalang pag-asa dahil sa pulitika. Ang eleksyon noong Hulyo 2024 ay inaasahan sanang maging simula ng pagbabago. Nanalo si Edmundo Gonzalez, kandidato ng oposisyon, ngunit ayaw bumaba sa pwesto ni Maduro. Idineklara ng gobyerno ang tagumpay, binalewala ang resulta at kinulong ang mga lider ng oposisyon. Nasa 2,000 politikal na bilanggo pa rin ang nakakulong. Kinondena ng mga internasyonal na grupo ang hakbang, ngunit nanindigan si Maduro at nanatiling tapat ang militar. Suportado siya ng korte at nawala ang pangakong demokratikong transisyon. Para sa maraming Venezuelano, ang eleksyon ay hindi lang pagkadismaya, kundi kumpirmasyon na ang balota lamang ay hindi sapat para magdala ng pagbabago. Dahil dito, nagkaroon ng dalawang magkaibang realidad ang bansa. Isang maliit na grupo lang ang nag-e-enjoy ng imported na produkto at magagandang serbisyo, habang karamihan ay nagtitiis sa mababang sahod o umaasa sa padala mula abroad. Ang dating mabilis na migrasyon ay bumagal na. Hindi ito dahil gumanda ang kalagayan, kundi dahil marami na ang umalis at ang iba ay hindi na kayang tustusan ang pag-alis. Ang iba ay nag-i-improvise, nagtatanim ng pagkain, nakikipagpalitan ng gamit, at pinagdugtong ang maliit na kita. Nakatulong ang mga estratehiyang ito sa mga pamilya, pero hindi nito naaayos ang sirang sistema ng bansa. Samantala, maliit lang ang interes ng gobyerno sa solusyon. Walang malaking puhunan para sa solar power. Kahit sa maaraw na Zulia, sira-sira ang kalsada, mahirap ang transportasyon, at kulang ang pondo ng kalusugan. Lumalala ang agwat ng mayaman at mahirap na nagdudulot ng pagkakawatak-watak ng lipunan. Mahigpit pa rin ang hawak ni Maduro sa kapangyarihan. Hawak niya ang militar, hudikatura, at mahahalagang bahagi ng ekonomiya. Hindi natinag si Maduro sa international na presyon at pinatunayan ng eleksyon 2024 na hindi sapat ang boto para mapatalsik siya. Maraming Venezuelano ang nawalan na ng pag-asa at sumuko. Naranasan na nila ang mga pangakong pagbabago, pero lalong humihigpit ang kontrol kapag may banta ang rehimen.
Hindi pa rin tiyak ang hinaharap. Ayon sa ilang nasa sektor ng langis, posibleng lumakas ulit ang produksyon kung aalisin ang parusa at magkakaroon ng bagong foreign partners. May balita ng bagong pamumuhunan sa Orinoco Belt at pagpapahusay ng refinery, pero nag-aalangan ang mga mamumuhunan kung walang pagbabago sa pulitika. Malamang walang tunay na pagbabago ang eleksyon sa kasalukuyan. Para sa mga karaniwang tao, ang focus ay lumipat mula sa pag-asa ng malaking pagbabago tungo sa simpleng pagsubok na makaraos sa bawat araw. Maaaring magdala ng kita ang pagtaas ng presyo ng langis, pero kung walang reforma, lalo lang itong makikinabang ang naghaharing uri kaysa sa mga tao. Mahina ang mga institusyon, mababa ang tiwala ng publiko, at malaki ang pinsala ng maling pamamahala. May hilaw pa ring materyales sa Venezuela, at may mga handang lumaban para sa mas magandang kinabukasan. Kung walang tunay na pagbabago sa itaas, paulit-ulit lang ang hadlang. Hindi pa tapos ang kwento ng Venezuela. May langis pa ito, may mga handang bumangon, at may potensyal muling umangat. Hangga't walang totoong pagbabago sa pamumuno na inuuna ang tao, paulit-ulit lang mauulit ang parehong pagkakamali. Ang hamon ngayon ay hindi lang ayusin ang ekonomiya, kundi muling buuin ang tiwala sa institusyon, isa't isa, at sa paniniwalang Venezuela ay karapat dapat pa ring ipaglaban.